So, nag na-stuck kami sa gitna ng bundok for almost 4 hours na walang taong dumadaan, kahit sino. Buti na lang may isang dumaan. Kaya namin masurvive yung everyday namin.
Mhm.
So, buti na lang ma- masisipag din yung parents ko na kahit papaano na pa-feel nila sa amin na hindi tayo mahirap.
Yeah.
So, nagbubuhat ako ng mga gamit, ako yung taga-video niya, or taga ano ng mga crowd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ganun ako nagsimula.
Mhm.
Yung vision kasi na nakikita mo sa sarili mo, vision mo yun eh.
Mhm.
Ikaw lang ang nakakita nun.
Yes.
Hindi mo nakita yun, hindi mo nakita yun. Ako lang ang nakakita nun.
Saka ikaw lang, yeah, ikaw lang magpapatupad.
So, gagawin ko siya because may nakita akong vision, may nakita akong mangyayari dito na hindi nakita ng iba.
Morning, good afternoon, and good evening to all our viewers from all over the world. We are here again for another episode of eBulgar Mo.
What is up mga BULGAR? Today, exciting na naman tong episode natin dahil meron tayong poging makakasama. Isa sa mga pinakasikat na moto vlogger na kilala ko. Nakasama ko ito dati before. Kaya naman, Michelle,
Mga kabulgar, let's all welcome Karlo Salonga.
Hello po, hello, hello.
Karlo, thank you, thank you, thank you, thank you for coming, for
Yeah, thank you.
My pleasure, my
being here.
Thank you for being here.
pleasure po. My pleasure. Thank you for inviting me, of course.
Okay, um, okay, let's start. Um, kamusta ka ngayon, Karlo?
Well, ah, ako naman, okay naman po ako. Galing lang kaming Cebu. Ah, we had a tourism event doon, yung Evo Turismo.
Mm-hmm.
So, niride namin yung buong ah, Cebu actually.
Oh.
So, yeah, ah, pinunta namin yung mga tourist destinations and also we met our followers there para ma, kumbaga, para ma-meet namin sila.
Mm-hmm. Uh-huh.
So, we do it every every quarter
Mm-hmm.
Nice.
para, kumbaga, in every part of the Philippines. So, that's what we do ngayon.
Okay.
Kaya, medyo nakakapagod, pero worth it siya eh. Worth it.
Mm.
Pero own initiative nyo lang to.
Ano siya, ah, actually, brand siya ng helmets na pinipromote namin, which is the Evo helmet.
Oh, right, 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 right.
So, so what we do, we have a team.
Oh.
So, yung Evo All Stars. So, ah, we are a group of vloggers. Tapos punta kami, specifically, kunwari, itong ti- this time, ah, we, we went in Cebu.
Uh-huh.
Tapos, ah, meron kaming starting point, which is in Mandaue.
But how how many days did it take para maikot niyo yung buong Cebu?
Tapos, almost seven or eight days.
Oh, seven or eight.
Yeah.
I know.
Saya!
The whole Cebu as in, uh, from north to south, talagang pupuntahan namin.
Oh.
So, yung mga popular destinations ng Cebu na puntahan namin.
Mm-hmm.
Of course, uh, number one reason doon is that, uh, of course, to pro- promote tourism uh, ng Cebu.
Uh-huh.
Ah, which is ang dami talagang pwedeng puntahan doon.
Mhm.
And then, secondly, syempre yung ma-meet namin yung mga taong nag, gusto, na, gusto kaming makita.
Yung mga followers nyo. Yes, yes, yes.
So, talaga nakakapagod pero sobrang worth it talaga na ano gawin.
Yeah, worth it yun.
Yes.
So Karlo, before natin pag-usapan si Karlo ngayon, sino ba si Karlo noon?
Noon, okay. Mahabang storya pero to make it short, ah, si Karlo kasi dati is ah, student athlete ako dati.
Aha.
Nice.
So, maraming di nakakaalam na kasi itong time na to, nag, nagpo-post ako ng mga nagsiswimming ako eh.
Mm.
Dati puro motor lang. Ngayon nagsiswimming ako. Marami nagko-comment, ang galing mo mag-swimming. So, ito, <laughs> ah, sabihin ko na. Dito ko sasabihin, swimmer ako dati.
Varsity
So,
Swimmer, okay.
player ka before.
yes, opo, in UST.
Yun, oh, pareho tayo.
UST.
Ano?
Nakapasok ako ah, via IPEA din.
Aha.
Kasi yung IPEA, actually, kung sa mga hindi nakakaalam, it's an institution na for athletes na, for example, bumagsak ka sa entrance exam ng UST, pero gusto mo pa rin mag-aral sa UST, pwede kang i-recommend ng coach mo para makapag-aral ka pa rin sa UST.
Aha. Mhm. Oh, okay. Para makapag-aral ka pa rin, okay.
And then, after three sems, pwede ka na lumipat dun sa course na gusto mo talaga.
Pero Karlo, naabutan mo pa yung nasa gym pa yung classroom?
Oh, o
Ay, hindi na. Dun, dun na sa bandang swimming pool na.
Kasi nung time namin, dalawa lang yung classroom. Sa taas ng basketball um, covered court.
Ah, yeah, yeah. Oo, meron doon.
Ah, okay.
Doon lang yung classroom ng mga EPEA students.
UST?
Yes.
Yes, sa US. Pero ako hindi ako bumagsak noon actually sa entrance exam. Ang ginawa ko noon kasi, ibang school talaga gusto ko noon. So, hindi ko kinomply yung mga requirements na San Beda ako noon dati.
Ah. What what school ba yung ano mo? Ah, San Beda.
Kasi yun yung team na parang gusto ko, swim team na gusto kong salihan noon.
Okay. Hmm.
Pero, unfortunately, parang mag, mag, magpapasokan na. Pero, ano, nasa ibang bansa pa sila.
Ah.
So, yung dad ko kasi is an uh, graduate from UST rin.
Okay.
Na varsity rin.
Yeah.
Football naman siya.
Ah, football naman.
Hmm.
So sabi, why, why not try UST? So one day, punta kami doon.
Hmm.
Then the rest is history. Doon ako nag-stay.
Nice.
Pero Karlo, saan ka lumaki? Tsaka saan ka nakatira? Saan ka nag-high school?
Mhm.
Okay, so ako lumaki kami sa, actually sa Las Piñas talaga.
Mhm.
So, nag-aral kami sa Perpetual, sa University of Perpetual uh, College.
Hmm.
And then, uh, nung nag, from, from elementary to high school, doon na kami.
Uh-huh.
So, ano na kami doon, uh, nagsiswimming na rin kami, varsity na rin kami swimming.
Hmm, okey.
So, scholar kami ng US, uh, ng, scholar kami ng Perpetual.
Perpetual.
Mhm.
Hanggang nung college, kinuha na kami, uh, actually, ina, inano rin ako, uh, kinontak din kami na i-try mag-UST rin talaga.
Uh-huh.
So, for, uh, Perpetual kasi is U, uh, NCAA
Okey.
Correct, oo. Yes, yes.
sinalihan. Tapos sa UST naman is UAAP.
You up na. Yes.
Oh. Um, can you tell us naman about your childhood? Balik tayo nung bata ka pa, ah, pang-ilan ka ba sa magkakapatid?
Okay, so ako is uh, pangalawa ako sa magkakapatid.
Hmm.
Yung panganay namin, uh, isa sa mga sikat na vlogger din ngayon, si Jawa Motovlog.
Correct, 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 correct.
So hopefully one day makapunta rin siya dito.
Hmm, okey.
So yun, uh, apat kami magkakapatid, tatlong lalaki na magkakasunod, one year lang ang pagitan namin.
Mhm. Hmm. Oh.
And then meron kaming bunso na babae na 10 years ang pagitan dun sa
Na babae. Oh, talagang gusto ng parents mo ng babae.
So baby girl talaga.
Oo, ginapos.
Baby girl, alagang-alaga niyo.
sabi nila swerte daw.
So
So, paano kawawa yung mga manliligaw?
<laughs> Oo. Sa sobrang ka sa sobrang takot ng mga manliligaw hanggang ngayon nanliligaw.
Wala nanliligaw.
Kasi sa sa tatlo tatlo yung pag pag-aano niya, tatlo yung kuya.
Tatlo yung kuya, eh, oo.
So, yun, ah, nung bata kami, simple lang kami.
Hmm.
Um, naglalaro sa kalsada, sa kalye, ah, yung mga ano ba yung mga laro dati, yung mga
Sada o Patintero, yeah.
patintero, piko, ah, tagu-taguan, lahat yan nalaro namin, text, na nanghuhuli kami ng gagamba.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. So, normal childhood, yeah.
Normal childhood kami tapos, um, na maaga kasi kami na-introduce sa swimming, eh.
Mm.
So, by the time na mag 8 years 7 or 8 years old kami, nag-swimming na kami.
Hmm.
So, that's the time na nag-start na kami na mag-train talaga for competitive swimming.
Uh-huh.
Mhm, mhm.
Uh-huh.
So, dun palang nag-start na kami and then dun na na dun na umikot yung mundo namin sa bahay swimming, bahay swimming.
Since yun nga, na-mention mo na bahay, how are you inside the house 'pag kayo-kayo magkakapatid? Like, number 1, sakit ba kayo ng ulo ng parents? Number 2, ikaw ba yung
Magulo kami, tatlong lalaki.
Oo, kasi tatlong lalaki.
nangbu-bully, ikaw yung binu-bully?
Hindi naman, ako pinakamabait, eh.
Totoo 'to, totoo 'to.
Oo, totoo. Ako oo, gitna, eh.
Gitna, eh.
So, sabi nila 'pag gitna, pinakamabait daw. So, well, kahit na sabihin ko mabait, magulo pa rin kami as tatlo kaming lalaki nun, eh.
Mm, correct. Tama.
Pero I'm sure masaya, masaya kasi ang dami niyo, eh.
Wala pa yung babae namin, eh, oo. So, sakit kami ng ulo talaga ng parents namin sa gamit, laging nakakasira, yung mga dingding namin may sulat, may may mga ano, banda.
Oo. Laging may sulat.
Ay nang
Uh-huh.
Dino-drawingan namin.
nangtataas ng auto, nangtataas ng motor, ganyan?
Hindi pa naman nun, kasi hindi pa kami talaga nagmomotor.
Hindi pa.
Nagmotor kami mga high school na, eh. Pero nung bata kami, yun talaga, as in magulo kami sa bahay, sira-sira yung mga gamit namin.
Mhm.
Ah, naglalaro kami sa loob, kaya talagang, "Sige lumabas na kayo, makalat."
Uh-huh. Makalat, yeah, oo.
Typical ano, tipikal na mga boys.
Mm. Mm.
So yun, close kaming tatlo na magkakapatid na lalaki kasi sabay-sabay kami parang same age lang kami lahat, eh.
Hmm. Okey.
Parang hindi na kami parang kami-kami na yung magkakabarkada, eh.
Oh. Oo, kasi 1 year lang 'di ba, 1 year apart, yeah.
Oo, kahit hindi kami lumabas ng bahay, kami-kami magkakalaro na, eh, oo.
Kayo-kayo lang, oo, masaya na kayo.
So, kung kami-kami magkakalaro, kami-kami rin nag-aaway.
Mm.
So, may nagkakasuntukan, nagkaka ano, normal things na nangyayari.
Okey.
Tama, tama. Pero Karlo with with ano, with varsity ka, gwapings ka, matangkad ka, naging advantage ba siya nung nung elementary, high school?
Ang pagiging gwapo.
Hindi lahat lahat na varsity na
Ah, yeah, yeah. Actually hindi naman siya ma-advantage pero ang ano ko lang, experience ko lang is kilala ka sa campus.
Right.
So, ah, kumbaga hindi na madaling magpakilala sa mga sa mga students or sa mga kaklase mo.
Mm.
Kasi first day of school pa lang marami nang nakakilala. So, advantage siguro nakakahingi ako ng assignment, gano'n.
Tama, tama, tama.
<laughs> Minsan ang training namin madam, um, nung time nung high school kami is gabi.
Tama.
Uh-huh.
So, hapon hanggang gabi. So, by the time na makauwi kami, pagod na kami.
Pagod na.
Pagod na, mm.
So, nakakatulugan na namin. Hindi na ako nakakagawa talaga ng assignment.
Mm, yeah. Hmm, homework, yeah.
Gagawa kami ng homework umaga na.
Umaga na.
Pero lenient naman yung mga teachers din also with the athletes?
Some of them, pero may iba na pag nalamang athlete ka, the more na they are stricter to you. Kasi nga, alam nila athlete, merong, parang merong ano eh, merong, pag sinabing athlete ka, tamad ka, or bumabagsak ka sa school.
Hmm, correct, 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 correct.
So, yun yun, yun naman yung gusto kong baguhin, na hindi porket athlete ka, eh, bagsak-bagsak ka na sa school.
Tama.
Kasi ako, I've never, uh, hindi ko na English yan, never, never ako bumagsak sa, sa any subjects from high school to college.
Uh-huh.
Never, wala akong never ako.
Hmm, nice. Mhm.
And walang pressure yung parents mo diyan, talagang on your own will 'yan?
Wala, wala, yes. And, uh, yung both parents ko are teachers pa.
Nice, same school?
So, teachers sa school.
In Perpetual?
Yes. Yung dad ko is in Perpetual, yung mom ko is in Letran.
Oh, Letran.
Hmm, uy nag-Letran din ako.
Uh, San Juan de Letran in Intramuros. So, they are both teachers, pero never nila kaming pinressure na ito dapat grade mo, ito dapat
Yeah. Uh-huh, yeah.
Right, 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 right.
dapat hindi ka bumagsak, dapat wala kang 75. Kumbaga kami, pasang-awa lang kami, pero never nila kaming pinagalitan.
Correct.
Dapat lang, ah, wala kayong bagsak, tapos pumapasok kayo.
Mhm.
That's
Pero ano bang pangarap mo nung bata ka? Anong career yung gusto mo nun nung bata ka pa?
Nung bata kasi nung small ako, siguro ako dati first, ano ko, gusto ko maging sundalo eh.
Oo, mm. Ah, sundalo, bakit sundalo?
Oo, sundalo. Kasi feeling ko yun yung maangas eh. May hawak ka na ano, Armalite, tapos kumbaga tagapagtanggol ka ng Pilipinas eh.
Ah, Armalite. Oo, mm.
Parang ganun eh. Yun nung, yun na yun, yun, na, yun na yung nasa utak ko nun eh. Pero as I grow up, parang nakikita ko na hindi pala feasible yun maging ano.
Mhm, pagiging sundalo.
Kumbaga iba talaga yung commitment pag naging sundalo ka na. Nadedestino ka sa iba't ibang lugar, di ba?
Mhm.
So nag, nagbabago, nagbabago.
Okey.
So gusto ko na lang maging businessman.
<laughs> Pagkatapos na naging businessman.
Tapos gusto ko na lang mag, ano, kumbaga magkaroon ng sariling negosyo.
Uh-huh.
Yun yung pangarap ko from the very start. Kasi uh, growing up, hindi kami well off talaga na lahat ng gusto namin nabibigay sa amin.
Mhm.
Lahat kailangan ng paghirapan, pagtrabahuan.
Pagtrabahuhan niya.
And nakikita ko yung sarili ko comparing to others na, oh, ba't sila may ganyan?
Uh-huh.
Bakit sila nakakabili ng ganito?
Hmm.
Ah, may negosyo sila.
Yeah.
Meron pala silang business.
Pero hindi naman dumating sa part na nainggit ka?
Meron. Meron. Mala As a kid, hindi mo maiiwasan yun na parang kino-compare mo yung sarili
As a kid siyempre hindi 'no, hindi matanggal, eh, oo, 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 oo.
Hmm.
mo na bakit sila ganito yung gamit nila, bakit ako, bakit ako naglalakad, ba't sila nakasasakyan?
Mm.
Tama.
Bakit sila ganito ang ganda ng gamit nila? Lalo na sa Hmm, nirororo namin or
Oo.
Right, right, right.
Yeah.
ah, may time na papadala namin yung motor sa Butuan kasi yun yung point of ano ng Roro.
Mhm.
Tapos kami lilipad na kami from Butuan, parang ganun.
Pero ilang, ilang hours yung longest ride na nagawa mo?
Ah, recently last year, uh, we joined Boss Ironman, yung tinatawag na Boss Ironman.
Mm.
That's 1,400 kilometers that you have to
Wow.
Wala.
finish within 24 hours.
24 hours?
Yeah.
Oh my God.
So, I think that's yung pinakamalayo ko na dire-diretso. 1,400. So, natapos ko siya within 17 hours.
Oh, nice.
So, that's a challenge actually.
Yeah.
Ibang event naman siya.
Okay.
So, naka-big bike kami. Tapos may mga certain point. That's in North Luzon eh. So, starting sa sa Zambal, ah Clark, sa Clark ang starting point.
Mhm. Mhm.
And then yung ah, ruta namin is Paakyat, Zambales, La Union, Ilocos, Aparri, Tuguegarao, Isabela, pababa ng Nueva
Right.
Uh-huh.
Ecija, and then pabalik ng Clark.
Grabe. Ang layo.
So yun yung longest in terms of yung
That's the longest.
That's the
distance.
Yes.
longest, yeah.
Most challenging.
Most challenging ko is I joined another event which is uh, which is called the FJ Moto.
Uh-huh.
Off-road naman to. Bundok naman to.
Off-road. Oh, mas delikado.
Yes, mas delikado siya kasi three days lang siya, three days lang siya, pero you have to complete the whole course.
Yeah. Uh-huh.
So, parang nasa gitna kayo ng bundok, tatagusin niyo siya, depende, ah, bahala kayo kung paano niyo siya tatagusin. Basta may mga coordinates silang ibibigay.
Mhm. Mhm.
You have to be there, tapos saka ibibigay sa'yo yung next coordinate.
Uh-huh.
So, parang ang experience ko kasi doon, syempre ang daming drop ng motor kasi nga hindi un- uneven yung road.
Oh, yeah. Oo, hindi even eh.
Correct.
Mm.
So, ang daming drop, tas may team kasi kami noon. So, yung pag ikaw yung nag-drop, kumbaga, lahat kayo magtutulong-tulong.
Yeah, yeah, magtutulungan kayo.
Tapos yung isa naman magda-drop, lahat bababa kayo.
Yes. Oo, bababa. Mm.
So, it's really exhausting. Tapos, yung survival ano instinct ba, parang kailangan mag-survive kayo dun sa bundok.
Mhm.
Wala kayong pagkain, wala kayong access sa internet, wala kayong pag...
Ah, may ganun din.
Yes. Oo, sarili-sarili kayong dala ng gamit niyo.
Oh. Oh, okay.
So, tapos may time pa na, na nawalan or na discard yung battery nung kasama ko.
Kasama mo?
So, nag na-stuck kami sa gitna ng bundok for almost 4 hours na walang taong dumadaan. Kahit sino.
Mhm.
Buti na lang may isang dumaan na nag-save sa amin na nagdala ng baterya para i...
Na nag-save sa'yo. Oh my, ka-team nyo? Hindi?
Hindi, yung kaya ka-team
Random,
Ah, ka-team.
ko, ka-team ko siya, pero random, random na dumaan.
random, random na oh, yung tumulong.
Random na dumaan.
Pag hindi siya dumaan, stuck
Wala.
Wala na.
kami doon forever.
Oo.
Oo, oo.
Eh, hindi, ang hirap ng big bike, ang laki.
Oh, yeah, mabigat.
Pero siguro as an athlete, doon din niya nakuha yung ano niya, yung, 'di ba, yung resistance niya to fear
Yeah.
Yeah, may
Yes.
and fail, o 'di ba?
advantage. Yeah, may
I think so,
Kasi
advantage din yun.
yeah.
'di ba, sabi nga nila Kobe Bryant, 'di ba, yung challenges uh, you face as a, as an athlete, 'di ba? Doon ka natututo in life.
Yes. Parang wala kang kinakatakutan niya.
Kumbaga ako, na-experience ko na yung extremes talaga uh, being an athlete.
Aha.
Na-experience ko na yung mga pinakamahirap. So, itong mga ginagawa ko ngayon, katiting na siya eh.
So, yun yung next na question ko sa'yo, <laughs> actually. So, bago ka maging vlogger, ano yung ano mo, most challenging experience mo
Sa
In life.
sa life?
life, sa life.
Yeah.
Ah, there was a time na wala naman kami naging problema, literal na naging problema. Ang problema lang naman talaga namin normally, pera.
Pera.
So, marami kami kasi. So, apat kami magkakapatid.
Okay.
So, kumbaga living uh, with four siblings, tapos syempre parents, kailangan namin masurvive yung everyday namin.
Mhm. Mhm.
So, buti na lang, ma- masisipag din yung parents ko na kahit papaano na pa-feel nila sa amin na hindi tayo mahirap.
Yeah.
Nakakakain kami tatlong beses ang araw, okay na yun.
Mhm. Nice.
So, yung dad ko rin yung nag-introduce sa amin into sports para in the future, pagdating ng high school and college namin, libre na kami sa pag-aaral.
Aha. Pero yung dad mo ba sporty din siya? Yeah.
Yes, uh, football naman siya.
Football, okay. Oo nga pala.
So varsity siya. Naging Philippine team din siya ng football before.
Oh, okay.
So that's way back 1980s pa.
Kaya.
So dun dun namin nakuha yung pagiging sport.
Okay. Doon yun nakuha talaga yung pagiging sport.
So I think yun nga, sa, because of yung magandang upbringing ng family mo, at saka yung bond na na-build ng family mo, that's why every time na meron kayo na-face challenges, um, you, you look at it at a different perspective na parang hindi siya talaga challenge eh, kasi uh, may advantage ka pa rin compared to other less fortunate ano eh, um, individuals, di ba?
Correct. Correct, correct. Kung ko-compare ko yung sarili ko with others.
Pero pagka nandun kayo sa mga times na medyo nalulungkot or yun nga, pag may na-compare mo yung sarili mo na ba't siya may ganun ako wala.
Hmm.
Ano normally, what what comes to your head? Ano, ano yung
Ako nagiging fuel ko lang siya eh, na mag-strive for better, ano, kumbaga better life.
Aha.
So, kumbaga pag nakikita ko to na, for example, kahit naman ngayon, na-apply ko pa rin siya eh. Kasi hindi naman ako mayaman ngayon.
Mhm.
<laughs> So, kunwari, makikita ko yung, <laughs> so, pag nakikita ko na, uy, may ganito siya, kaya ko din yan.
sobrang yaman lang? Medyo, tama, tama, tama.
Di ba? Ah, nang hindi ko, kumbaga nang, nang kukunin ko siya na paghihirapan ko.
Okay.
'Di ba? Parang kaya kaya mong lahat kasi kaya mong kunin eh.
Mhm.
Nasa sayo lang 'yan kung kung paano mo siya kukunin.
Aha.
'Di ba? Parang gano'n.
True.
So Karlo na, meron akong nabasa na book eh, uh, sa Law of Attraction. Uh, the words and the um, thoughts that you put in your head, in your mouth. Kumbaga perspective mo na na nagiging siyang tunay eh.
Becomes reality.
So you have to be very careful with the words that you utter na parang kasi sabi mo na, parang ang hirap bilhin yan.
Yeah.
Sabi mo, ah, di kaya yan.
Yes, correct.
Kasi mas madali lang, merong way naman to get it.
Correct.
Hindi pa
Mhm.
Actually,
ngayon, pero madali.
Yeah.
it's all in the mind. Kasi lahat ng nasa utak mo uh, becomes your words and your
Correct.
Yes.
words become become reality.
Reality. Yeah.
So, nagsisimula lahat sa mindset.
Sa mindset, yes.
Kapag negative agad yung mindset mo, nagiging negative na yung nangyayari sa ano.
Negative din yung outcome. Oo.
Kaya kahit wala akong pera, hindi ko sinasabing wala akong pera.
Yeah.
Parang ganun.
Tama, tama.
Oo, oo.
So, kahit wala akong pera, sabihin ko, ah, kaya ko yan, magkakapera ako.
Tama. Mm. Nice.
Um, so, di ba content creator ka?
Yes.
Bakit uh, motovlogger yung pinili mo?
Well, uh, influence na siya ng kapatid ko eh. Kasi yung brother ko, uh, older brother ko, si Jowo, Jowo is uh, Jowo Motovlog,
Okay.
Yes.
yung naging pangalan niya sa vlog.
Aha. Mhm.
So siya yung nag-start talaga way back 2017 ata or 2018.
Aha.
Nag-start na siya mag-vlog. Kami noon, ako nag, nag nag-work pa ako as corporate, sa corporate pa ako.
Ah, nag-corporate ka.
Mm.
For how long?
Nag-corporate pa ako for 12 years, I think.
Tagal din.
Oh, tagal.
So,
Let's not mention the company, pero anong anong industry?
ah medical representative ako noon. So, nasa
Nice.
Oh.
ah, pharmaceutical pharmaceutical
Ang tagal din, ah.
Ah, pharmacy.
industry ako. So, ang ginagawa ko noon, ah, punta ako sa mga hospitals, ang clients ko is ah, our doctors.
Uh-huh.
Doctors, yes, yes.
So, we're there to promote uh, the products that we carry.
The products, yeah.
So, yun, multinational naman siya. So, ang daming mga benefits. So, yun, yun, na-influence ako ng kapatid ko kasi I, I saw na, uy, ang ganda nung ginagawa niya.
Uh-huh.
Parang nakakatuwa.
Mhm.
Eh, before, nagmamotor na rin naman kami, pero hindi yung rides talaga na long ride.
Long ride, okay.
Kumbaga, yung ride namin is mode of transportation.
Mm.
Hindi siya hindi siya for um, hindi siya para mag-travel ka or hindi ka hindi siya para mag may puntahan kang destination.
Uh-huh.
Hmm.
Destination, yeah.
So parang mo, most likely we ride because uh, point A to point B lang transport transportation.
Okay.
So ngayon, ah, nakita ko na, uy, ang saya ng ginagawa nila.
Uh-huh.
Pumupunta sila sa ibang lugar na hindi pa namin napupuntahan ever before, kahit nung may kotse na kami.
Yeah. Iba-ibang lugar, oo. Mhm. Aha.
So, yun, I tried going with them. Una, pasama-sama lang ako.
Mhm.
PA ako nung kapatid ko, si Joe.
Ah.
So, nagbubuhat ako ng mga gamit, ako yung taga-video niya, or taga ano ng mga crowd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ganun ako nagsimula.
Hmm.
Tapos, up until na, okay, ah, mag-vlog na rin kaya ako. Yung mga behind the scenes, pangkulit lang, mangungulit lang ako sa grupo.
Uh-huh. Mhm.
Up until yun, nasama na ako dun sa Team Graffiti, ito, Team Graffiti, ito yung group namin.
Oh, Team Graffiti.
So, yun, ah, the rest is history.
Gaano katagal bago mo na-achieve?
Nakasama na ako.
Let's say, sige, uh, let's start small. Gaano katagal bago nung nag-start ka na mag-vlog ng sarili mong content, na na-reach mo yun, sige, 5K followers?
5K, ah, mabilis lang yung 5K eh. So parang nung nag-start ako, parang siguro mga a month lang, one month lang.
Nice! Mabilis lang
Ah,
Ang bilis,
talaga.
kasi I started 2022.
yeah.
So, ah, so 2025 na ngayon, 3 years, nag 1M na ako.
Nice.
So, medyo mabilis kasi nga ah, may fan base na talaga ang yung grupo.
Bilis. Correct, yung group, yung group.
So, pag nasama ka sa grupo, automatic madadamay ka dun sa ano, yung maku-curious sila, sino
Mm.
Uh-huh.
to? Sino to?
Yeah.
Sino to? So, siguro that's the advantage that na inano ko, yung kumbaga tinake advantage ko talaga na malaki yung fan base ng group.
Unique advantage, yeah. Fan base. Mhm.
So, sinisipagan ko na lang mag-upload tsaka mag-upload ng, syempre yung mga valuable na ah, videos na pwedeng may matutunan yung yung mga viewers and of course, Gusto kong ipa...
Mhm. Uh-huh.
Kasi before, ang gusto ko talaga maging content is travel vlogs din talaga.
Mm.
Oh.
So, yung pinapakita ko yung ganda ng Pilipinas kasi I believe na ang Pilipinas is a gem.
Aha, ng Pilipinas, yeah. Mhm.
Maraming pwedeng puntahan. Ang daming ang dami pang hindi na di-discover na hindi na ipapakita sa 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 atin, sa Pilipinas, sa mga
Yes. Mhm. Aha.
Correct.
Pilipino pa lang ah.
Yeah.
So, kumbaga yun yung naging goal ko na paano ko kaya magagawa yun? And with and through with uh, kumbaga through Team Graffiti and Evo Helmets Philippines, nagagawa ko na ngayon yun.
Okay.
So actually, um, very timely na na-mention ni um, Karlo yung um, touring around places, no? Kasi may trivia din ako, Michelle. Um, hindi ako magmotor eh.
Mhm.
Pero nakasama ko si Karlo when we toured around, meron kaming event, meron kaming brand noon. May- Pwede ba ito i-mention? Si Suzuki dati.
Aha.
Hmm.
So nakasama ko si Karlo. Nung binidyoan ka namin, first day ko na natuto ang motor.
Oh!
Kasi yung si Sir Johnny, sabi niya, wala na susunod ako, hindi ka matuto magmotor. Kaya bago namin siya i-shoot, uh, ako yung nag-direct kasi ng scenes.
Aha.
So I had to learn, tinuturo ko sa cameraman kung paano magmotor. Sabi, sir, sakyan mo para lang yung bike.
Aha.
Mag- Mabilis lang. So, which leads me to my next question. So, tayo nakasama kita in few areas in the around the Philippines. Meron ka bang dream destination pa out in, in, in the Philippines or outside the Philippines sa gusto mong motorin?
Dream destination. Actually, ang dami kong dream destinations in the Philippines pa lang kasi I believe napakadami pang pwedeng puntahan sa Pil- Pilipinas pa lang.
Aha.
Ah, sa akin, ang dream destination ko, yung ira-ride ko talaga is Palawan.
Oh, Palawan.
Napakarami pang pwedeng puntahan dyan.
Yeah.
Hindi lang yung El Nido and Coron.
Yeah.
Mhm.
Yung mga ah, coastal area ng Palawan, napakadami niyan.
Coastal areas, yeah.
So, I think yun ang isa sa mga dream destinations ko na sana, sana maka, uh, makapag-ride kami doon sa Palawan.
Ano bang mas masaya sa'yo? Um, to ride um, by yourself or to ride with someone?
Kasi 'di ba ano, kasi 'di ba minsan yung ibang tao gusto pang to clear their head,
With someone, sarili lang.
Oo, oo, oo.
sarili lang, ganyan.
Sa akin, ano, um, mas masaya pag grupo.
Pag-grupo. Yeah.
Oo, grupo. Iba yung saya kasi pag uh, nagra-ride kayo as a group.
Aha.
Number one, una, ano, kumbaga, safety rin yun.
Yes, safety.
Kasi, ang motor, hindi siya, kumbaga, hindi nawawala ng aberya ang motor.
Yeah.
So kapag nasiraan ka, meron kang mga kasama na tutulong sa'yo.
Mhm.
Tapos may mga asar <laughs> sa'yo. Kung may ka, may mga asar sa'yo.
Aha.
Alam mo yan, yung kahit anong mangyari sa'yo na masama doon sa ride na yon, there's always someone na makakasama mo.
Aha. Alam mo na may tutulong sa'yo. Oo. May backup, yeah.
So, iba pa rin yung na, nasa grupo ka versus, may mga time naman na nagra-ride din ako mag-isa.
Aha.
Pero mas gusto ko lang na yung may kasama ako.
Na may kasama. Yeah. Sino bang hindi, di ba? Um, can you give us um, tips sa mga viewers natin na gustong maging moto vlogger din?
Motovlogger. Well, uh, isa lang naman ang ma-advise ko sa mga gusto maging motovlogger. Of course, number one, be consistent.
Mhm.
Yun naman yung number one niya. Kasi maraming mga gusto maging motovlogger or as a vlogger na gustong luma kumbaga gusto lumaki followers,
Vlogger. Oo.
Yes.
gustong maging sikat agad, di ba?
Mhm.
Tapos hindi ka naman consistent nagpo-post, hindi ka naman ano, di ba?
Yeah.
So, number one, being consistent. Na, na- number two, huwag mong titignan yung views and yung kikitain mo doon sa vlog mo.
Mhm. Basta nag enjoy ka lang.
Basta kung anong gusto mong gawin, i-video mo yung sarili mo, then followers will come
Mhm.
Tama.
and money will come. Kumbaga ngayon kasi, unlike before, malaking kinikita sa or sa Facebook sa amin. Ngayon kasi wala na talaga.
Yes, oo. Ngayon nga wala.
Mm-mm.
Technically wala na talaga.
Yeah.
So, kapag pera ang habol mo sa vlogging, hihinto ka kapag hindi mo gusto yung ginagawa mo.
Yeah. Mm.
So kami, as a group, nakikita ko naman, lahat kami gusto namin yung ginagawa namin. Kaya kahit wala kaming kitain, kahit wala kaming nakukuha doon, na-enjoy namin yung ginagawa namin.
Uh-huh.
So, that's second. Third, um, specifically motovlogging, always, always uh, wear your gears. So, complete yan, helmet hanggang boots, riding jacket, riding pants, and uh, boots, lahat dapat kompleto.
Uh-huh. Kompleto.
Kasi uh, maraming nanonood sa'yo. So, influencer ka, kapag nakita ka nila kamote ka, di ka
Uh-huh. Yeah.
Gagayahin ka nila.
sumusunod, di ka sumusunod sa
Yes, yes,
Oo, oo,
rules,
yes.
oo.
di ba? Number one, may LTO ka, <laughs> may ng LTO ka yun. Di ba? Onting pagkakamali mo, pwede kang ma, ma ano, di ba?
Mm.
So, yun, yung tatlo na yun, actually, yung ah, top 3 ko.
Karlo, um, you've gone a long way from nag-start tayo sa interview kanina, um, challenges as a kid, as a, uh, being a family na hindi sobrang well-off, and then also entering a school being an athlete, and then also challenges na finish mo as a rider. Um, is there like like one life lesson or advice na masashare mo sa mga viewers natin na ina-apply mo pa rin sa sarili mo hanggang ngayon to achieve your goals?
Well, ang ma- ma-share ko lang is kapag gusto mo, gawin mo. Di ba?
Yeah.
Ah, don't, kumbaga, huwag ka nang makinig sa opinion ng iba.
Uh-huh.
Kasi pag, kumbaga yung vision kasi na nakikita mo sa sarili mo, vision mo yun eh.
Mhm.
Ikaw lang ang nakakita nun.
Yes.
Hindi mo nakita yun, hindi mo nakita yun. Ako lang ang nakakita nun.
Saka ikaw lang, yeah, ikaw lang magpapatupad.
So, gagawin ko siya because may nakita akong vision, may nakita akong mangyayari dito na hindi nakita ng iba.
Mhm.
So, gagawin ko siya.
Uh-huh.
Kahit na matagal yung resulta, basta alam kong nasa tamang direksyon ako at yun ang goal ko.
Yeah.
Lahat ng ginagawa ko is papunta dun sa goal na yun. Gagawin ko siya.
Nice. Okay, last question ko. Anong gusto mong ibulgar?
Yeah, tanong naman sa lahat ng guests namin yan dito eh.
ano gusto mo ibulgar? Kahit ano, kahit ano gusto mo ibulgar.
Kahit ano, kahit ano.
Yeah, kahit ano.
Hindi, Ibubulgar ko lang yung kaibigan ko kasi ano na yun. Gumagamit kasi yun eh.
Nang ano?
Ano, ano?
Gumagamit ng blower kahit wala nang buhok.
Ah, yeah. So guys, Karlo, thank you very much.
I know.
Thank you, thank you for um, um being here.
Thank you. Thank you for being
So,
Thank you, thank you very much.
here.
guys, we'll see you again next episode. Bye.